Basta Batas.
Basta Batas.
Basta Batas.
Ito, pwede ho bang malaman kung halimbawa po maghihiwalay kami ng asawa ko, kung kaninong custody mapupunta ang mga anak ko? Kasal po kami, sabi ni Menchi.
Linawin natin, no, pag kayo po ay mag-asawa, ang inyong mga anak ay lehitimo. Kung lehitimo ang inyong mga anak, at kayo naman ay lehitimo ring mag-asawa sapagkat kayo ay may basbas ng kasal, pareho po kayong may tinatawag na parental authority. So joint po yan. At kung meron kayong joint parental authority, meron din kayong tinatawag na joint parental custody. So ibig sabihin, pareho kayong may karapatan para magkaroon ng kustodiya sa anak. Ang problema lang, minsan nag-aaway. Eh ngayon, pag nag-away kayo, hindi kayo nagkabati, nagkademandahan kayo. Ang tanong, kayo sasama ang mga bata? Eh sa general rule po, ang mga bata po na 7 taon pababa ay isinasama po doon sa nanay at it's almost automatic. Bakit? Kasi ang pagpapalagay natin, mas nurturing kasi ang nanay. So nakikita ng batas ito. So parang sa tingin nila, mas maganda sa interest ng isang bata na isama siya sa kanyang nanay kung bata pa siya. Pero kung lalampas siya sa edad na yan, eh maaari na siyang mamili kung sino ang gusto niyang samahan, hindi ba? At tayo ano yung magiging choice niya. Pero tatandaan natin, kung kayo ay mag-asawa, joint po ang parental authority. In other words, pareho kayong may karapatan sa parental authority at pati sa kustodiya.
Alright.
Basta Batas.
Basta Batas.
Basta Batas.